Humigit-kumulang ₱2 milyong ang naitalang halaga ng napinsala sa bahay at ari-arian ni Ginang Julita Rayo ng Barangay Sinamar Norte, San Mateo, Isabela matapos tupukin ng apoy ang kanilang tahanan. Sa panayam ng Bombo Radyo Cauayan, kinumpirma ni Ginang Rayo na nagsimula ang sunog sa altar ng kanilang bahay matapos siyang magsindi ng kandila. Ayon sa kanya, nakalimutan niyang may nakasinding kandila dahil abala siya sa paghahanda ng kanilang baon para sa lakad nila noong araw na iyon. Dagdag pa ni Rayo, malaki ang pinsalang idinulot ng sunog at wala silang naisalbang anumang gamit maliban na lamang sa suot niyang damit nang mangyari ang insidente. Gayunman, lubos naman ang pasasalamat ng ginang dahil sa marami umanong nagpaabot ng tulong sa kanila sa kabila ng sinapit nilang trahedya. Buo rin ang kanyang paniniwalang makakabangon sila mula sa pagkakawala ng kanilang naturang bahay. Matatandaan na noong Linggo, December 7, pasado alas 11 ng umaga ay nasunog ang two-story residential house sa nasabing barangay. Ganito po ang bahagi ng pahayag ni Julita Rayo, nasunugan ng bahay sa San Mateo, Isabela.
Amin-amin ni pati di balay, kurang nga 2 nga milyon na, deta din nakwenta nga pagpunta PNP, 1 point, kurang-kurang nga 2 million.
Ay, amin awan.
Amin, amin, ita totally awan mi ti Nailigtas mi, agi ginanala ti suot mi, isu lang.
nailigtas. So,
adu ti agsangbit nga tulong, ang agsarsarding, kas kada kua, uray bassit lang, basta adda mayapo ti tao nga umay, adu nga talaga mi, nga nagsarsarding. Ta awan ang mi baybay na dito, pagpasalamat ken ni Apo Dios, ta ang agsarsarding tulong. Tapos, nagkita ta, so nga nakagatang ako, ti pang temporary nga pagpataktiran mi ti pagyanan.